Maya-maya na nga lang ay magsisimula na ang PH Care Anniversary sa Glorietta, kung saan ay naroon na nga ang mga bula. Pinasilip nga rin ang mga kaganapan sa pag-aayos nga ng venue, lalong-lalo na nga ang mga fans at bula na naroon na. Narito nga mismo ang nasabing post kung saan si Donny Pangilinan ay spotted nga raw kasama si Belle. Narito nga ang litrato kung saan ngayon ay nagtitrending na. At umani nga agad ito ng samot-saring komento dahil parang inihatid pa raw ni Donny Pangilinan si Belle Mariano sa venue. Na talaga nga namang outfit reveal na dahil sa kasuotan nito. Wala pa rin nga talagang nagsisimula na live, pero sa mga paayuda nga before pa ang event ay talagang malaking bagay na nga ito para sa mga bula na team bahay na talagang sobrang nangang nagtitipi para nga mismo sa kay Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Belle ngayong araw.